Samantala mga ka-R S P, sa ating SAY ni Doc, eye health naman po ang focus ng ating diskusyon dahil pag-uusapan po natin ang glaucoma. Alam niyo ba na isa ito sa mga nangungunang sanhi ng pagkabulag sa buong mundo? At dahil dyan ay talaga namang mahalaga na pag-usapan at maunawa natin ang kondisyong ito.
Kaugnay po ng usaping yan, ay makakapanayam po natin muli si Doctor Victor Paulino, isang ophthalmologist specialist, para mas gabayan tayo sa usaping glaucoma. Doc, magandang umaga po sa iyo.
Good morning, Professor Fifi and Sir Audrey.
Ayun, Doc, good morning. We wanna know po, ano po ba itong glaucoma? Paano ito nakaka-apekto sa ating mga mata?
Well, ang glaucoma ay grupo ng sakit sa mata na tulad nyo nga, ah, tulad nga ng sinabi nyo, pangunahing tina-target yung ugat ng mata. So dahan-dahan itong sinisira yung ugat ng mata. Ah, kadalasan nagsisimula to from the periphery, from the outside, going to the center. And ah, dahan-dahan lumalabo yung paningin ng mata at pagka hindi naagapan, it can lead to blindness or pagkabulag.
Okay, so dahan-dahan minsan nakakaramdam tayo, no, na babago na yung paningin natin, lalo na pag nagkakaedad.
Oo.
Pero ano pong difference kapag, kapag karaniwan lang ito na, well, as we age, talagang lumalabo yung mata natin, o kung ano po ba yung talagang sintomas ng glaucoma na talagang dapat nang ipatingin ito sa mga espesyalista?
Oo.
Well, uh, very non-specific ang mga simptomas ng glaucoma. Uh, it can range from just a normal, it, it can start from normal blurring of vision, uh, pwedeng pagkakaroon ng pamumula ng mata na may kasamang uh, paglalabo, uh, pagsakit ng ulo, pagsakit ng mata. Pero other risk factors that can be attributed to glaucoma is yung pagtaas ng presyon ng mata and uh, older age group. So yung mga patients older than uh, fifty years old with a strong family history, kung nasa lahi nila yung glaucoma, yun yung mga uh, at risk na mga pasyente.
Ayun. Pero, Doc, sino-sino po ba yung mga posible? Bukod po dun sa mga matatanda na nabanggit po natin or older age, no? Ay syempre, they're looking forward na magamot ito. Eh kapag nasuri na po, ano-ano ang mga posibleng paraan ng paggamot sa glaucoma? Paano natin ito maaring malunasan o mapigilan sa pagkalala?
Well, uh, go back muna tayo dun sa mga may may mga added risk for for glaucoma. They they can be the older age group, older than fifty years old, uh, those with uh, strong family history nga, yung namamana, and then yung mga uh, may mga other eye conditions like trauma or mga naoperahan sa mata, uh, mga May mga secondary diseases sa mata like diabetic retinopathy or yung mga nagte-take ng steroids for a long time, they can have a, a strong, uh, chances of having glaucoma. Now, dun tayo sa mga options for treatment. It can start from a regular eye drops na pamatak sa mata prescribed by your ophthalmologist, or, uh, we can opt for laser or yung ilaw na tinatarget yung, yung mata natin. And for uncontrolled, uh, glaucoma, no, it can range, uh, we can go for surgery or operasyon sa mata para maagapan yung paglala at pagkabulag.
Pag kung hindi naman, Doc, ah, pag-edad o yung ah, namana, ano pa ba yung pwedeng ah, cause nito? Halimbawang yung environment mo, eh, yung pollution, eh, tumatama sa mata mo.
Mhm.
Or hindi kaya medyo na-strain na dahil yung mata mo ay laging pagod. Ito po ba ay maaaring mag-cause din ng glaucoma?
Well, uh, siguro more of the nutrition. Yung environment kasi, uh, is, is also a factor, no? Yung, yung health ng mata natin is a factor. Even yung work area natin. So, yung mga kasam-, yung mga nagtatrabaho in the field, yung may mga added risk factors para matamaan or magka-trauma yung mata nila can have a risk for, for glaucoma.
Mhm.
Ayun, no, mapapansin mo no, sa ating T V ngayon, naging color gray yung color mismo ng mata.
Mhm.
'Di ba? Pag in the long term run, kapag hindi mo na pa-check or kapag ito ay lumala, nagiging iba yung kulay niya, no? Dok, paano naman natin maiiwasan ang pagkakaroon nito? May mga hakbang ba na pwede tayong gawin para protektahan ang ating mga mata?
Yung, yung na-mention nyo na parang pagkakaroon ng color gray, ah, yung isa can be associated with older age lang. Ang tawag doon is arcus senilis. Pero yung pinapakita ngayon is because of cataract, no?
Hmm.
Ah, that is primarily a cataract, which is, which is, uh, an age-related thing. Hindi natin maiiwasan yon. Ah, pero, pero nutrition is very important para ma-delay yung, yung pag-progress ng cataract, yung pagkain ng tama at balanse, and pag-avoid ng pagtaas ng sugar, no? Kasi one, one factor for, for cataract and glaucoma is elevated, elevated blood sugar or yung may mga pasyente na may diabetes.
Okay, Doc, uh, ano lang siguro, no, pahagingan lang natin yung difference si glaucoma at saka ni cataract.
Hmm.
Si, si cataract, as I mentioned, is a normal, uh, aging nung, nung lente ng mata. Uh,
Hmm.
Hmm.
kadalas, I tell my patient that, uh, he, uh, kahit ako posibleng magkaroon ng, ng cataract in, in the future pagtanda ko. But glaucoma, may mga pinipili yan, uh, tulad nga ng mga factors na sinabi ko kanina, yung may family history, uh, may matataas extreme grades, or may mga di-, secondary, uh, eye diseases.
So magkaiba sila. Yung isa tina-target yung lente ng mata, yung isa tina-target yung ugat ng mata.
Ah, okey.
Okey.
So may difference doon sa physical feature kapag nakita mo isang tao na may glaucoma or may cataract?
Hmm.
Ah, kadalasan yes, mas mas pangit tingnan yung glaucoma, no? And and ang pinakaimportante, yung cataract reversible. Operahan mo lang siya, tanggalin mo lang yung katarata,
Yes, oo.
Yeah, mhm.
mang makakita ulit siya. But glaucoma is not, no? So once yung damage ng glaucoma has been there, hindi na natin yun maibabalik, no?
Mhm.
Hmm.
Well, para maiwasan, well, sinabi ni Doc kanina ng primarily ang cause nito nutrition. So ano po ba yung mga vitamins or mga advisable na mga lifestyle o pagkain na dapat tinitake ng tao para maiwasan itong glaucoma?
Well, uh, personally, ang sinasabi ko lang sa mga pasyente ko, just eat your regular diet, balancing protina, gulay, no, and carbohydrates. Kasi hindi naman natin makokontrol actually yung, yung chances na magkaroon ng glaucoma. And then sugar. Sugar talaga ang number one na, na pagkain ng, ng mga sakit na nakakapagpalala sa, sa mata. So try to normalize your sugar uh, early para hindi na siya mag-cause ng iba pang problema.
Ay, oo, 'yan sugar, oo.
Ayan, sugar, Prof.
Pero, ah, Doc, siguro take advantage ko na rin ito bilang, ah, on a personal note, this is since this is a telemed. Minsan kasi may nararamdaman tayong parang dahil optic nerves yung pinag-usapan, yung parang biglang nangi nagti-twitch or nanginginig.
Nag Nagti-twitch? Mm.
Ano ba 'to, possible symptom ba 'to ng glaucoma? Kasi meron minsan sa talukap, meron sa kilay, sa baba ng mata.
Hmm, oo. O baka pasmado lang yung mata. <laughs>
<laughs> Ano ba yun, Doc?
The, the twitching is like a spasm lang, no? Parang pagod lang, pagod lang yung mata natin.
Yun.
Kadalasan, it can be a sign of uh, strain, no?
Oh.
Eye strain. Kung nakakaramdam ka ng muscle cramp sa, sa binti mo, it can, it, it's like that, no? So involuntary twitching ng, ng eyelids natin.
Ah, okey.
It's not relate, it's not related to glaucoma, but again, uh, it's your eye saying, sinasabi ng mata mo na, uy, pagod na ako, ipahinga mo ko, ipikit mo ko, lagyan mo ko ng, ng ice compress para naman makarecover siya.
Okey.
Ayan, dami kasi dahil simula nung nagkaroon na ng mga gadgets, bago matulog nakatingin.
Yun din, oo. Kailangan maiwasan.
Ayan, kailangan iwasan at ah, balansehin yung paggamit nito. Maraming salamat, Doc Victor Paulino, sa pagsagot sa aming mga katanungan tungkol sa glaucoma at sa muling paggabay sa amin sa usaping medikal.
Thank you.